Tangina mo!
Nakabilad si nanay, oh. Nakabilad.
Ako pala eh.
Ikaw ang suka kahapon.
Mura agad yung inabot ay. <laughs>
Nakabalik pa ako dito!
Hi! Hi, guys!
Ay guys.
Nakabalik pa ako!
<laughs> Pista dito sa ano, sa Roxas.
Asa nakabalik pa. Lelay na ang ulo. Ayoko. Ah, pakasan, pakasan.
Oh, yan ang tukod dito eh. Yan ang ano eh.
Ay, gatas-gatas ka pa eh.
<laughs>
Oh. Kanin to.
Pagkatas-gatas na.
Tukod, tukod sa ano, sa Roxas.
Kanin to. Baba, ano na to? Kanin to.
Nagkatay ng baboy at saka pato.
Oo nga pala, pag mainit.
Bumili pa ng ano, isda.
Ayos na yan, may sabaw.
Oh, may ano naman eh. <laughs>
May sabaw.
Ano? Hinalo natin dyan yung ano mo?
Masarap yan, may sabaw.
Ang kusinero doon na si Redin.
Hello guys!
<laughs>
Portuguese video guys!
Tungkol.
Ano yun?
Diba? Si Redin yan, si Redin. <laughs>
Portuguese video!
Yan ay ulo. Lagyan na natin.
Ay,
Ha?
Portuguese. Portuguese video guys.
Portuguese. Ako nala, ako nalalagay na ako yan. Ano ko tinamaan ko rin.
Ay, Portuguese
Portuguese.
Ay, may halo sa
video.
Ah, si Mil.
mangga.
Yeah.
Oh, nandun pa.
Sige, ayaw pa ako eh.
Bagay!
Masaya pag natukod.
Ayaw niyong madala-dala
Ano?
Tukod sa
kasi
Hindi, tuloy mo din.
bagyo.
Yung ano?
nahihimatay.
Yung ganisa.
Kakaupa lang din ng bagyo pero eh, tuloy-tuloy pa rin mamaya.
Yung ganisa. Tuloy mo.
Kakapasok lang ng bagyo dito eh.